Sa mga nakapanood ng The Clones, imposibleng hindi mapansin ang kakaibang karisma ni Rouelle Cariño. Hindi lamang siya basta magaling kumanta, kundi isang alagad ng musika na may kakaibang paraan ng paghahatid ng emosyon. Kapag umaawit siya ng mga klasikong awitin ni Matt Monro gaya ng Walk Away o Born Free, ramdam ng bawat tagapakinig ang tunay na damdamin sa bawat linya. Ngunit ano nga ba ang mga dapat nating abangan kay Rouelle ngayong patuloy siyang sumisikat? Una, ang pagpapalawak ng kanyang repertoire. Habang patuloy siyang nakikilala bilang ka-voice ni Matt Monro, sinisikap din ni Rouelle na ipakilala ang kanyang sariling estilo at identidad bilang isang artist. Maaari nating asahan na sa mga darating na buwan, makikita natin siyang kumakanta hindi lamang ng mga awiting pang-classic, kundi pati ng mga modernong kantang binigyan niya ng sariling interpretasyon, mga bersyong may halong vintage soul at modern touch. Ikalawa, abangan natin ang mga posibilidad ng international exposure. Sa dami ng mga talentong Pilipino na umaabot sa pandaigdigang entablado, hindi malayong makilala rin si Rouelle sa labas ng bansa. Marami ang naniniwala na kung mabibigyan siya ng pagkakataon sa mga international stages tulad ng Asia's Got Talent o kahit America's Got Talent, tiyak na hahanga ang mundo sa galing at husay ng kanyang tinig. Ngunit higit sa lahat, dapat abangan ng mga tagahanga ang paglalim ng kanyang musical journey. Dahil sa likod ng kanyang boses, naroon ang kwento ng pagsisikap, dedikasyon, at pagmamahal sa musika. Bago siya makilala bilang ka-voice ni Matt Monro, matagal na niyang pinag-aralan kung paano buuin ang kanyang tono, paano damhin ang bawat salita, at paano bigyan ng kaluluwa ang bawat kanta. Hindi ito basta imitasyon. Ito ay interpretasyon ng isang tunay na artist. Kung papansinin natin, ang mga artistang tulad ni Rouelle Cariño ay may kakaibang kakayahan, ang magdala ng nostalgia habang nagbibigay ng bagong sigla sa musika. Ang kanyang boses ay hindi lamang tunog ng nakaraan. Ito ay tulay patungo sa hinaharap, kung saan ang mga klasiko ay muling binibigyang buhay ng bagong henerasyon. Isa pa sa mga dapat abangan kay Rouelle ay ang kanyang collaborations at live performances. Ayon sa mga insider ng The Clones, marami pa raw mga planong proyekto na inaasahang magpapakita ng versatility ni Rouelle bilang performer. Mula sa mga solo concert hanggang sa mga special T V guestings, mukhang malayo pa ang mararating ng kanyang karera. Ngunit higit sa lahat, abangan natin ang personal growth ni Rouelle bilang tao at bilang mang-aawit.
Ang kanyang kababaang loob, propesyonalismo at dedikasyon ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit siya minamahal ng marami. Hindi siya nakalimot sa kanyang pinanggalingan at nananatiling mapagkumbaba kahit unti-unti na siyang nakikilala ng publiko. Ang pagsikat ni Rouelle Cariño ay patunay na ang talento, kapag pinagsama sa determinasyon at puso, ay kayang umangat saan mang dako ng mundo. Sa bawat entabladong kanyang tinatapatan, dala niya hindi lamang ang tinig ni Matt Monro, kundi ang dangal at galing ng isang Pilipinong artist. Habang patuloy siyang umaakyat sa tugatog ng kasikatan, isang bagay ang tiyak, mas marami pa tayong dapat asahan mula kay Rouelle Cariño. Marahil sa mga susunod na taon, hindi lamang siya makikilala bilang ka-voice ni Matt Monro, kundi bilang Rouelle Cariño, ang tinig na may sariling tatak, sariling puso, at sariling kwento. Ang unang dapat abangan kay Rouelle ay ang kanyang pagbabago sa estilo ng pag-awit. Kilala siya sa kanyang husay sa pagbibigay buhay sa mga awitin ni Matt Monro, ngunit unti-unti na rin niyang ipinapakita ang kanyang sariling interpretasyon. Makikita sa kanyang mga bagong performances ang mas malalim na emosyon, mas personal na phrasing, at mas modernong approach. Patunay na handa siyang lumabas sa anino ng kanyang idolo upang maging isang ganap na artist. Hindi maikakaila na si Rouelle ay hindi lamang basta tagahanga ng musika, kundi isang tunay na estudyante nito. Sa bawat pag-awit niya, may halong respeto sa mga klasiko at inobasyon na sumasalamin sa makabagong henerasyon. Ang ganitong kombinasyon ang nagbibigay sa kanya ng kakaibang pwesto sa industriya, isang tagapamagitan ng kahapon at ng ngayon. Ikalawa, dapat nating abangan ang patuloy na pag-angat ng kanyang online presence. Sa panahon ngayon, malaki ang papel ng social media sa tagumpay ng mga musikero. At si Rouelle, na kilala sa kanyang mahinahong personalidad, ay unti-unting natututo kung paano gamitin ang mga digital platform upang maabot ang mas maraming tagahanga. Mula sa kanyang mga cover videos sa YouTube hanggang sa mga short clips sa Facebook at TikTok, nagiging mas accessible at relatable siya sa bagong henerasyon ng mga tagapakinig. Hindi rin maikakaila na marami sa kanyang mga videos ang nagiging viral dahil sa kakaibang timpla ng boses niya, mala-velvet, kalmado, at puno ng emosyon. Maraming mga komento mula sa mga tagapanood ang nagsasabing, "Para akong bumalik sa nineteen sixties," o kaya naman ay, "Ito ang boses na hindi dapat mawala." Ang mga ganitong reaksyon ay ebidensya ng malalim na koneksyon ni Rouelle sa kanyang audience. Ikatlo, abangan natin ang mga collaboration projects na inaasahang lalabas sa mga susunod na buwan. Ayon sa ilang insiders mula sa The Clones, posibleng magkaroon si Rouelle ng duet performances kasama ang iba pang mga ka-voice artists. Mga makabagong interpretasyon ng mga duet classics ni Matt Monro. Kung ito'y matutuloy, tiyak na magiging isang malaking tagpo sa lokal na industriya ng musika.
Ngunit higit sa lahat ng mga plano at proyekto, marahil ang pinakadapat nating abangan ay ang paglalim ng kanyang inspirasyon sa bawat kanta. Dahil sa bawat himig na kanyang binibigkas, naroon ang puso ng isang lalaking nangarap, nagsumikap at nagtagumpay sa sariling paraan. Sa likod ng bawat performance, may mga gabi ng ensayo, mga sandaling puno ng pag-aalinlangan, at mga pagkakataong pinili niyang ipagpatuloy kahit mahirap. Yan ang diwa ng isang tunay na artist. Sa sa ngayon, si Rouelle Cariño ay hindi lamang kinikilala bilang isang contestant sa The Clones. Siya ay kinikilala na bilang isang simbolo ng dedikasyon at musikal na disiplina. Ang bawat tagumpay na kanyang nakakamit ay bunga ng mahabang proseso at hindi ng isang iglap na swerte lamang. Iyan ang dahilan kung bakit marami ang humahanga sa kanya, hindi lamang sa galing ng kanyang boses, kundi sa kababaang loob at pagpupursige na kanyang pinapakita. Sa patuloy na pag-ikot ng mundo ng musika, si Rouelle Cariño ay isang paalala na ang talento ay mas lalong kumikinang kapag ito'y sinamahan ng puso. Ang kanyang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa pagiging ka-voice ni Matt Monro. Ito ay kwento ng isang Pilipino na ginamit ang kanyang boses upang magbigay ng pag-asa, aliw at inspirasyon. Habang patuloy ang pagtaas ng kanyang popularidad, isa sa mga dapat abangan kay Rouelle ay ang paglabas ng mga orihinal na awitin na planong i-produce sa ilalim ng mga independent music labels. Bagaman nakilala siya bilang ka-voice ni Matt Monro, nais niyang ipakita na mayroon din siyang sariling boses, kwento at estilo. Ang kanyang mga bagong kanta ay inaasahang magtataglay ng parehong klaseng emosyon na minahal ng marami mga awiting may lalim, damdamin, at mensaheng tatagos sa puso. Ipinahayag din ni Rouelle sa ilang panayam na hindi niya nais makulong sa imahe ng pagiging clone ng isang sikat na mang-aawit. Sa halip, gusto niyang gamitin ito bilang platform ng inspirasyon, isang paalala na maaring magsimula sa paghanga, ngunit dapat magtapos sa sariling pagkakakilanlan. At ito ang direksyong kanyang tinatahak ngayon, mula sa imitasyon tungo sa orihinalidad. Ikaapat na dapat abangan sa kanya ay ang kanyang kakayahang magdala ng live performances sa mas malalaking entablado. Sa mga susunod na taon, marahil ay makikita natin siyang tumatayo sa mas malalaking entablado, bit-bit ang parehong boses na minsan nating inakalang nagmula sa ibang panahon. Ngunit ngayon, mas malinaw kaysa dati. Ito ay boses ni Rouelle Cariño at ito ang kanyang sandali.